Good morning, guys. So, time check. Check natin dito sa cellphone is 5:06. Actually, nagising ako ng masyadong maaga. At aywan ko ba, hindi ako nakatulog ng maayos mga ilang gabi na. Maaga akong nagigising talaga. Siguro dahil nag-iisip. Hindi ko lang alam. Siguro pagod. So, ayan, today is Friday. Maaga akong magagayat o nag-aasikaso dahil, guys, pupunta kami sa bayan ng Gubat ng aking auntie dahil meron kami dong importanteng gagawin. Sabi niya parang tinatawag na saod. Saod is like yung parang pamilihang bayan. Mas mura siya Friday. And then, bukod pa doon, meron talaga kaming pupuntahan sa munisipyo. So, dahil yung auntie ko kailangan mag-almusal ng kanin kasi nga marami siyang iniinom na gamot, guys. Ayan, narinig niyo yung tuko. Tuko. Yung tuko maingay. Ayan, mayroon ditong tuko sa bahay ng aking auntie. Maingay siya. So, ayan na, nagpe-prepare ako ng lulutuin sabaw para makapag-almusal kami. And the same time, pagdating namin, meron kaming kakainin pag-uwi kasi sigurado ay tatanghaliin kami dahil marami kaming pupuntahan at pupunta din ako dun sa uncle ko, dun sa trabaho niya sa library kasi magpapasama ako dun sa, saan ba yun? Basta dun yun sa mga, about dun yun sa farmers, sa farmers. Kasi mag-a-apply ako ng ano, para makakuha ako nung sinasabi nilang ayuda para dun sa mga farmers. Kasi guys, ako yung substitute muna ng tatay ko or ako muna yung magtatanim ng palay or nagtanim na nga ako ng palay. Nandito ako sa probinsya, guys. Magdadalawang linggo na ako dito. Hindi na ako magbo-voice over. Talagang, ayan, sasabihin ko na lang kasi minsan busy ako. Hindi ako makapag-voice over. So guys, nandito ako sa province para magtanim ng palay o magpatanim ng palay dahil sa yung papa ko ay matanda na. So ayan. Ngayon ay nagagayak nga tayo ng ating lulutuin. So, ayan. Sisilipin natin muna yung pinakulo kong water doon sa ano. Ito yung kanyang dirty kitchen. Sumaga akong nagpalingas ng uling. At dito ako magluluto at nag-init muna ako ng tubig. Ayan. Tapos, medyo madilim kasi nga hindi ko binuksan yung isang ilaw. So, ayan, double purpose yung ginagawa natin. Pag nandito ako sa probinsya, maraming nilalakad or inaasikaso, sinasamantala yung pagkakataon, guys, para maayos yung lahat tungkol dun sa mga lupa ng mga parents. Maliit lang naman pero kailangan kung pag-aayusin kasi siyempre tumatanda na yung mga magulang namin. Kahit magpipinsan kami, merong mga konting ari-arian yung lolo, and then nandyan naman yung parents namin, and then matatanda na sila. So ayan, kailangan asikasuhin kasi minsan hindi nagkakaunawaan, di ba? So ayan, minsan ganyan na nangyayari. So pag ako nandito, double purpose ang ginagawa ko. Nagpatanim ng palay and then asikaso yung mga bagay-bagay. So today ay pupunta tayo ng bayan ng Gubat. Meron din akong asikasuhin, meron din yung auntie kong asikasuhin. So maaga tayong nag-asikaso. Siyempre guys, yung auntie ko ay Senior citizen na siya, isa siyang 83 years old. Pero napakalakas pa niya, guys. Pero syempre, kailangan nating tulungan kung ano man maitutulong natin dito sa bahay hanggang nandito tayo para hindi naman masyado siyang mahirapan. Pero napakalakas pa niya. Actually nga, ayaw niyang pinagkakatiwala yung pagluluto niya, guys. Sa foods. Nako, yun ang ano niya, masarap siya magluto. Ako naman, nag-a-assist-assist. Naglinis-linis. So, magsasaing muna tayo. Masaing muna tayo. At para yung bahaw ay initin na lang natin. Okay, so all right. Nga, Yaya, grabe man yung mata ko.
Kadi ani sa ano na niya, patakaran.
Butangan ko ini luya, di mao?
Oo, diyo, diyo. Ipakadaga na. Pukpukan na na.
Kay diri ka pwede magkadto na umaga. Kahapon nga, kaya sumakit ang ulo ko.
Ay, pwede nga niya. Kay nga, matatabo ka na. Luto ka na.
Eh,
para pag-abot ko doon, makaon na lang. Mahawon ta.
Maprito bunay?
Di na. Luto na ini ho. Tumbawa na lang yun.
Ah, sa kanin.
O, pag mara na.
Auntie ko yon. Maaga kaming nagising.
Ba, ini nga suli kay doon pa na yung kauna. Ay, ini daw, iturong ba mo kay gusto ko pa rin yung pagtagdiyo-diyo kaysa itapo.
Siyempre. Masarap itong corned beef eh. I-off ko muna. Oops. Oops, una-una. Alam niyo guys, dito sa uling, maganda siya, sunod-sunod. Malingas siya kasi ano, sa bao ito eh. Uling ng bao, hindi siya kahoy. Maganda din naman, pero sa tingin ko mas malingas tong galing doon sa bao, sa niyog.
Magpiprito tayo ng ano. Gumawa siya ng ano, danggit na daing. Parang mayroon tayo ditong mga Ito oh, yaya no.
May serpentina pa ako.
Yung oil.
Use oil yan.
Use oil.
Ah, oo, pero sa ano yan, sa daing ha. Kaya pa mga sa daing oh.
Ha?
May use oil pa din yan ha, sa daing.
Gamit, initin ko muna tong ano, corned beef. Kahit di ko nalagyan ng use oil. Mag-open na tayo ng door dito sa side para medyo maliwanag, oh. Manguha tayo ng talbos kamote dyan. Ngayon ay magluluto tayo ng danggit. Babaw natin yung eggs. Luto na yan. Luto na siya. Oh no, medyo may buhok. Luto na siya, kaya lang kailangan nating initin. Para, tsaka banana and yan, dalawang banana yan. Hala guys, parang nasunog ko yung danggit. Kasi nga madilim dun sa dirty kitchen, dun sa abuhan. Medyo nasunog siguro. Tama lang yan. Pwede na yan. Ang kumbaga kahoy. Diri masyado. Ininit ko na lang yung bahaw guys. Kasi nagsaing dun sa rice cooker. Yung auntie ko na lang yung nanguha ng talbos kamote. Ilalagay namin dun sa aming bangus. Magluluto kami ng sabaw. Nanguha siya ng talbos at guys, Indian mango, pagkagising niya, nagpunta dun sa labas. Naku, nakadampot na naman ng maraming mangga. Ayan. Mahilig siya sa fruits. Laging may fruits yan pagka kumakain. Pagkatapos, kailangan laging may dessert, guys. At mayroon tayo ditong mga okra. Sari-saring gulay. Galing lang dyan sa paligid. Makukuha mo sa garden. Isama natin dito sa ating bangus na sigang.
Sigang or laga lang ito, guys. Dito mo talaga makikita yung mga o makakakuha ng fresh na gulay sa probinsya. Lalo na kung may tanim ka, libre na sa gulay. Diyan sa paligid. So, ayan kayo guys. Anong ginagawa nyo this morning? Magandang araw, magandang hapon, magandang tanghali sa inyong lahat guys. Sa buong sulok ng mundo. Hinugasan na yung auntie ko yung talbos ng kamote para pandagdag dito. Sarap yung maraming gulay. Sabi ko, maagang aalis dapat kasi mainit. Mahirap pag mainit. Sobrang init dito sa Bicol, guys. Sa Maynila, umuulan-ulan na. Dito, oy, Diyos ko, parang summer. At tumaas nga ang dugo ko nung nakaraang araw kasi nga, nandun ako sa palayan. Grabe, grabe yung init. Mayroon akong pinatuyong herba, ano dito, hugasan natin. Ito yung pinatuyo kong ano, sambong. Dadalhin ko yan sa pag-uwi ko sa Antipolo. Kakaunti lang pala yung ano na yon pag nag-dry na. Ang daming dahon nung natuyo na siya, guys. Kaunti na lang. Mangunguha ulit ako mamaya. Napakadaming sambong dito. Ito, minom ako kanina ng gatas, maagang maaga. Supposed to be dapat yung sambong muna, pero dahil sinisikmura ako, naggatas muna ako. Ito naman ngayon yung ating sambong. Hahayaan muna natin yan na mga ilang minuto. Tsaka natin inumin, mga 5 minutes. Inugasan ko na yung ano, kamote, talbos. At habang nga tayo ay nagluluto ng ating sinabawan, tayo ay maghagod ng ating ano, sahig. Pagkatapos maluto, hagod ng sahig, mag-almusal na, tapos maligo ng maagang makapag-alis, lumakad.
Puro mo na yung taktak, habo na.
Palitan ta na yon. Kay
Habo na to entero.
habo na siya. Gusto niya bago na.
Hala ka, Miming. Kinuha mo yung daing.
Pakulan na kami kasalanan.
Wala no pa naubos ng daing. <laughs> Tiningnan lang ako. Ilagay na natin tong mga sitaw. Sunod natin ang ano. Sunod natin yung bangus. Nako, pinagalitan ka, ano. Kinain mo kasi yung ulam eh. Oh. Psst. Che. Doon ka na. Psst. Psst. Ikaw talaga. Lagay na natin yung ating isda, guys. Lalagay na natin dito sa supot yung ano. Kinuha to sa akin ng uncle ko, yung banaba. Tapos binilad-bilad ko. Lagay natin sa supot. Baka makalimutan ko to. Doon na lang siya ibibilad ng maayos pagdating ko. Tsaka sambong. Meron din ako sambong. Ito yung sambong. Mangunguha pa ako dahil ang daming tanim doon ng isa ko pang uncle. Nandito lahat sa probinsya yung mga dahon-dahon na herbal na pwedeng inumin. Naku, napakamahal nito sa Quiapo. Promise. Pag bumili ka nito, masyado tong mahal. Dadayo ka pa doon, guys. Nandito na. Sinamantala na natin yung pagkakataon. Nandito tayo. Kasi yung aking manugang ay madalas nagkaka-UTI, guys. Pagsamahin na natin dito sa kabila. At mamaya, mangunguha ulit ako, magbibilad ulit ako. Yan. Kain tayo, guys. Meron kaming prutas. Saging. Eggs. Yan yung almusal namin.
Tumigil ka niyan. Mamaya na imod kita dyan ang kapangit-pangit.
Hindi yan. Ang gaganda nga natin.
Kamayan.
Mango. Galing dyan sa paligid. Saan ka pa?
<laughs> Para tinawa ko ng asawa ni Ningning ito na nagluto. Kasi ikaw, ano?
Kain muna kami. Thank you for watching. Bye!